If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Ang nagapalangga sa imo.
<laughs> Kag karon sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon.
Madakpan ka man gihapon. To!
Uy, halo Jack! May kutsilyo siya!
Drama nga puno sang paghigugma.
Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw, Catherine.
Tanan ginhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, diin na siya?
Drama nga puno sang komedya.
Pre Ilyong, kakita ka na aswang?
Ano pa rin, Miloy? Eh, nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita aswang. Ikaw yahaw.
Ako kakita na ko aswang.
Sa diin?
Ara sa ako na tubang.
Ah!
Nice Yaga Joke Time Drama. Kag karon, suguran na naton ang pag <laughs>
Eh, dako lagi sa pagbag-o di sang barangay Nice Yaga, no? Sumugod lang sang naglakat ako sa Amerika. Daw way na gid ako sang balita di sa barangay namon. Maayo kay di tagaan ako sang break, abaw break. Kuan, nakapuli ko di. Tigulang na gid man tuod ko kay si Dolo, <clears throat> hindi ko na saulo ang mga dalan di haw. Mamasa-basa na lang ta di kung diin ta di makadto. Dali lang bala. Bay malakat-lakat ta di ho. Mangita ta di sang native nga kape kay daw amo gid ning nahidlawan ko di sa barangay Nice Yaga ang native nga kape. Sa una to si Punay ang nagabaligya sang native nga, ambot kung yari, ari pa na di siya, kung buhi pa ni si Punay di. Malakat-lakat ko bala ya.
Ay, ano bala ini man? Kapigado na gid subong. Tapos, puwerte pa kainit sang panahon. Mayo lang na tani kon amo man sina kainit ang inyo relasyon. Oh, kay daw ka okay lang. Pero kung mag-amo ni kainit sang panahon, tapos ang inyo relasyon bugnaw pa sa ice, ay abaw sa pagkasubo. <laughs> Hay, sige lang. Importante si Miloy. Ay, hala.
Lola, ari ka gali diri la.
Ay, Catherine, apo.
Mapungko ako diri sa tupad mo ha.
Ate, sige ah.
Lola, kamusta ka na?
Ay, okay lang apo. Daw perme lang kuya ginaginutan kay kainit na gid sang tiyempo. Ikaw ya.
Okay lang, Lola. Ari, wala naman kami sang klase kay grabe kainit. Nagdeklarar subong nga wala lang anay sang klase.
Ay, oo. Hindi na niya maagwanta sa mga kabataan.
May mga kabataan pa gani lang nga nagareklamo eh.
Ha? Nga ahaw?
Hindi kuno sila kalagaw kay kainit.
<laughs> Ay, ambot. Imbes ilagaw nila sinaha, nami sinayay bulig nila sa ilang mga ginikanan.
Ay Lola, imbis ibulig nila, ang hampang sang cellphone among ila.
Ay, amo na gid man ang kabataan subong, daw nabuyo sa cellphone.
Gani man balala.
Hindi lang kabataan, kundi pati mga tigulang.
Ha? <laughs> Pero Lola, mahalong-halong gid kita kuno sa heat stroke nga ginatawag. Kay grabe na gid ang heat index.
Ay, oo. Kinahanglan, hindi kita magwa kuno humalin alas 10 tubtob alas 4 sang hapon. Te kon wala kaya sang kwarta, kay kinahanglan mo yung mag-obra, hindi ka gid magwa bisan init.
Ay, amo gani Lola eh. Sige lang ah. Maninguha lang kita nga hindi lang kita maano sang sobra nga init.
Ay, oo matuod apo.
Sa diin na gali si Lolo Miloy la?
Ay, ambot, di naman naglagaw ang tao nga ato. Kung gabi gani, ginawahig ko sa.
<laughs> Ay, nga Lola haw?
Ay, amakon mo na nga amo na niya kaginot, makupo-kupo kag mahakos-hakos pa siya sa akon.
Ay abaw. <laughs> Amo ginaela kay palangga ya ka.
Oo ah, amo gid man siya sinaya. Basta gani may pangayoon nga kwarta, mahakos-hakos kag mahalok-halok sa akon.
<laughs> Ay gali ka la. Ay ambot na lamang.
O si Jojo gali ya, kamusta?
Okay lang la. Kaluyan, bisan paano, may nagapamasahe man sa ilang nga massage clinic.
Ay, abi mo apo, mag-amo ni nga kainit sang tiyempo. Mas grabe pagid gani ang kalapyoon sa mga tao. Permi nagapalangapoy ang imo kalawasan kag nagapalanakit. Amo na nga kinahanglan tagid gyapon niya nga magpamassage.
Gani man la. Amo na lang man ang regalo naton sa aton kaugalingon eh. Nga sa kakapoy sang trabaho, makapamasahe kita para ma-relax.
Gani man, nami na daya sa ilang nga mga massage clinic kay
Mabugnaw na, makarelax ka pa.
Gani la. Mapamasahe ka karon la?
Oo, maupod ka.
Oo, mapamasahe ako karon.
Si Lolo mo Miloy, hindi na lang paghagara.
Ngaa haw?
Mapalibre naman na sa akon karon.
<laughs>
Pamatyagan ko na gani bala kay Miloy. Daw ako lang ya perming ginapangayuan niya.
Hindi la ah.
Ha? May ginapangayuan man siya nga iban?
Pati sa akon eh, gapangayo man siya kung wala siya kwarta.
<laughs>
Baw. May madamo na sa mga bag-o nga nawong ako nga nakita diri. Ang ako lang nga hindi gid malimtan nga kilala di si kumpare ko Ilyong, si kumpare ko Miloy, kag si kumpare ko Berto. Ato ba, di ko kaintindi kung tawo na o kung na nano na sa tsura ya. Dali lang. To?
Sigurado ka nga to ko?
Di kay laki kamay ko dito, alangan mga inday.
Oh, ano taning tuyo mo, lo?
Babangkot ko di kung di nakikita di kape. May matudlo ka di. Ang sa una bilang suki din kabaligya di kape bilang sa una kasi Punay, ari parade.
Ah, sa nabalaan ko. Ara pang iya kapihan dara sa pihak ka kalye. Tabuka lang ina. Kag didto mo siya makita.
Ay, sige, sige, sige. Basi kung didto ko man makita si Pare Ilyong. Ba't dira ka na? Kay daw di ko kaintindi sa tsura mo.
Yeah. Kaya katigulang na eh. Badas mga kapatid.
Ay, ano siling mo?
Ah, wala, wala, wala. Sige, lakat na.
Ay, tunto. Amo to siguro kapihan nga ginatumod niya eh.
Marites?
Oy, Marisol? Ay, naano ka?
Ay, nagalibog gid bala ang ulo ko mo?
Kag ano naman ang ginapaligban mo?
Ay, ngaa daw kapigado gid sa aton, haw?
Aha! Oo, no? Bisan ano naton bala ka pagpaninguha kag pangaraskas? Ay, pigado gid ta ya gihapon.
Ay, ambot na lamang sa pangabuhi naton. Bisan grabe na nga obra ang ginsudlan naton, pero daw wala gid tayo nagamanggaranon, ah.
Tungod dako ang mabulig sa mga pigado sa aton.
Ay, Maskubado?
Oo, may purpose kon ngaa pigado kita.
Kag paano mo naman na nasiling?
Oo man.
Paminsara bala, sino ayhan ang magpainit kag mag-obra sa konstruksyon kon puro tatanan may kwarta?
<laughs> Oo no. Sino patuod ang maobra dira kung puro tatanan manggaranon?
Paminsaran nyo lang bala, sino pang magpainit, mangarado, mananom sa uma kung may kwarta na sila, kung hindi sila pigado?
Oh.
Kag sa mga kompanya bala, sino pa ayhan ang mangin empleyado kung tanan kita manggarano na?
Kag abi nyo anong pinakamalain da?
Ah, ano mas kubado?
Kung halimbawa karon manggarano na tatanan, wala na ta suguon nga manghugas pinggan.
<laughs>
Ay, kung amo gali, kadako gid gali sang purpose kung ngaa pigado kita.
Oo, kay ngaa, paano mo pagid mapakita nga mabinuligon ka kung wala ka sang pigado nga mabuligan?
Gusto no?
Amo na gani nga pigado ka man o kon manggaranon, ang importante gapangabuhi kaya sang insakto nga wala ka lang sang ginatapakan nga tawo kag wala ka sang ginachismis.
Ay, daw ginapabati-batian mo pa kuya mas kubado haw?
Igo ka marites?
Uy, dali lang. May gapungko nga daw gwapo-gwapo lang ko gamay sa iya. Huy, ang best friend ko. Ay, si pare. Ay, pre. Ay, pre.
Eh,
Pre, ari na ko, pre. Kilala mo ba ko, pre?
do si Pare Munding man eh. Do umigo ko. Pre Munding, ikaw ni? Habaw!
Bag-o lang ko nagabot halin sa Amerika.
Do nagwapo na gid ko haw? Ako ya. <laughs>
Ay, hindi. Ako yung gwapo, pre. Ba, kumusta ka na? Abi, pakis, abi. Ay, kwan. Diri gid ko dayon nagkadto sa barangay ta kay te. Dili man ta natawo mo, ina kung tawo ako.
Ay, abaw, ang itsura nga ina, pre, ginbaton pa sa Amerika. <laughs> Abi, timing gid, kay Ari si Sky. Day Sky!
Lolo Ilyong?
I-serve kami gani anay siyang kape ni Pare Kumunding, ho.
Ay, sige, sige. Kagwapo na siya upod mga tigulang haw.
Eh, bisan gwapo na siya, tigulang mo na siya gyapon.
Karon, kinahanglan nga makita ko na si Jackie. Ginsugo ako ni Boss Boy Tirador nga makitaan ko siya. Oh, isa ko sa mga ginsugo niya. Oh. <laughs> Kinahanglan nga kadtuan ko ang tiyangge ni Lucia.
Hey, boss! Anong naisipan, boss?
Tama ka na, boss? Anong naisipan mo? <laughs> Kinahanglan nga aton kadtuan ang tiyangge ni Lucia. Kay sigurado ako, didto gid nagatambay si Jackie kag upod niya ang iyang lulo. <laughs>
Okay, boss. <laughs> No problem na, boss. <laughs>
Di na, boss. Makadto na kita didto. Karon dayon, makadto kita didto. <laughs> Karon, paandaron ko na sa salakyan. <laughs> Daw kanami sa salakyan ta, boss, aw. <laughs> Bag-o naman ni boss, ay. Oh, bag-o ini. Kag kinahanglan, maghalong lang kita sa maayo para hindi kita makit-an sa mga kapulisan. Nakaintindi bala kamo?
Oh, boss.
Oh, boss.
Oh, boss.
Dumataypan pa ni Sky si kumpare ko Monding, haw.
<laughs> Ay, salamat sa pagdayaw mo sa akon. Inday ha, ano may para man di Cebu. Ari, 500, pwede naman siguro. Salamat sa pagdayaw, ha? Ay, matuod gid man nga halin sa una, gwapo gid man ako, iya.
Animal. Ay, wala ko ya ga Pare Monding, ho, daw diskartehan niya pa si Sky. Pero kay ti, bag-o laman siya di abot, eh. Basi ko uy!
Oy.
Pagkakabati ni Pre Miloy nga may 500 si Pre Monding, nag-ulhot siya. <laughs> Pre Miloy, ari ka man?
Daw ginuhaw ko sa kape.
<laughs> Giuhaw ka sang kape, ti timing gid kay may ari si Pre Monding, oh.
Oy. Oy. Oh, pandesal na, Monding.
<laughs>
Ay, ay, sus, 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 maayo kay ari ako na gwapo kuno nga amigo. Ay, Pre Miloy, kumusta na, abi? Pa, abi, kiss sabay hug, be?
Ay, ari, ari.
Aba, <laughs> grabe ba? <laughs> Ano pa ka pa haw?
May langaw.
<laughs>
Grabe nga kiss ba daw madala pati ilong ba? Ay, di, sige, order lang na. Ako bahala. Anong gusto mo, Pre Miloy? Kuan, ano gusto mo? Eh, ikaw na bahala. Order lang. Sky is the limit.
Ari ko do, ari ko.
Sky ko do.
Wala.
Baw.
Order ko, ah.
Oh, sige.
Ari, oh. Spaghetti, sopa blanca, chipata, linaga.
Ano kadamo na yaw? Do ka na, ikaw pa lang order, do kadamo-damo na.
Lolo Ilyong, kaya na ni Lolo Miloy bayran?
Di, oo, eh, siya pa ya. Kaya mo na, Pre Miloy, bayran?
Ay, si Pre Bunding di bayad.
Dali lang. Oo, oo, oo. Ay, hindi ka magproblema kay ako din trip. Wala ko ya katigulang na ay. Ipatama ay gid bayad. Abi ko, ada isa lang pilo order niya. Sige, pre. Sige pa, order na ikaw, Pare Ilyong. Anong order mo, Pre Ilyong? Kumusta na gali si Jojo?
Ay, ang akon apo nga si Jojo. Ate, ara, okay pa man sila ni Catherine, ah. Sila man gyapon ang naghigugmaanay. Ako ya galing ya, Pre Munding, daw ginbasted ko ya sang babae nga ako na naluyagan, di bala, Pre Miloy?
Ay, sabagay, may rason man. Wala ako sa ginhambal, pero nagdayunay gid man kamo ni Basyang kag ni ikaw, Pre Miloy. Kumusta na kamo?
Hindi nakatingog si Pre Miloy. Ay, ho. Puro na lang pagkaon, baba, ay, ho.
Lolo Miloy, basi matunlan ka.
Grace.
Tama na isip na tigura. Ay, kuwan, tubig, tubig. Taga, ay, di sa Pre Miloy, tubig. Oh, tubig, ano tubig? Ay, ate, kamusta nang pagsinalayo na di sa barangay? Ano nang mga pangabuhi di sa mga katawhan man?
Ate, ari, padayon ka pamigado. Nagahulat sang bugas nga magtag-20. O, si Pre Miloy, way nauntat, ho. Day Sky. Bisan way niya order para sa akon, basta ari ka lang, ah.
Mauna ko sa inyo.
Ay, hindi.
<laughs> Ay, te, sige, sige. Sige, sige, Miss Guwapa. Balik-balik lang di, ah. Ari ba lang kami di, especially ako.